Gitawag sa Kingdom of Jesus Christ nga overkill ang nahitabong pagsilbi sa kapulisan og arrest warrants kang Pastor Apollo Quiboloy ug laing lima pa kagahapon. Apan kapulisan mibarog nga misunod sila sa mando sa korte. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil.
Sara, nakalerto gihapon ang mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ sa sumala nila posibleng pagsulod na sab sa mga pulis sa K O J C Central Compound sa Buhangin, Davao City. Human ang tensyonadong pagsulod sa mga pulis sa properties ni K O J C founder Pastor Apollo Quiboloy Lunes sa buntag aron isilbi ang warrants of arrest. Pagkagabii, nagkatapok ang mga miyembro sa K O J C sa mismong gate sa compound aron maghimo og human barricade. Kini aron pugngan matud pa o galing sudlo na sab ang ilang compound. Sa gipagula ang opisyal nga pahayag sa K O J C, gikondena nila ang pamaagi sa pag-serve og arrest warrants nga gitawag nilang excessive and overkill. Tulo matud pa ang nasamdan sa nahitabong tensyon sa K O J C Central Compound. Samtang siyam matud pa ang giaresto o gipusasan dihang gisulod sa kapulisan ang Glory Mountain sa Barangay Tamayong sa Davao City. Ginahikay na matud pa sa mga miyembro sa K O J C ang pagpasang-at og formal nga reklamo batok sa mga pulis. Questionable sab daw ang pag-serve sa warrants of arrest tungod na file na matud pa sa C I D G ang returns of warrant of arrest niadtong May fourteen sa R T C Branch one five nine sa Pasig City. Padayon sab nilang iduso ang legal remedies aron maprotektahan ang constitutional rights ni Pastor Quiboloy ug sa Kingdom Leaders. Gikondena sab ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang sobra ra og dili ikinahanglang puwersa sa pag-serve og warrant of arrest. Sumala sa Police Regional Office eleven, walo ang giimbitahan sa police station, diin duha ang minor de edad human sa nahitabong tensyon sa Glory Mountain.
Pinakawalan din naman sila and uh, we are preparing appropriate charges against them uh, dahil dun sa pag-resist nila during the implementation of the warrant of arrest. Ang isa sa mga iniisip yung obstruction of justice.
Dugang sa P R O eleven, saktong ihap sa kapulisan ang gideploy atol sa operasyon ug misunod lang matud pa sila sa mando sa korte.
Considering that uh, we have to cover a vast area and uh, we have to arrest several personalities. So, ang panawagan din naman namin sa kanyang mga supporters and followers to allow the Philippine National Police to perform its duties and responsibilities as law enforcers in serving the warrants of arrest.
Martes sa buntag, dunay dili moubos sa kinse pa ka mga nakaunipormeng S A F ang nagtambay pipila ka metros ang gilayon sa Prayer Mountain sa Barangay Tamayong ang gipanag-iyahan gihapon ni Quiboloy.
Giayo na sab sa missionary workers sa K O J C ang gate nga giguba ato sa pagsulod sa kapulisan sa Glory Mountain. Sara, gibarugan sa P R O eleven nga epektibo gihapon ang ilang gikuptan nga warrant of arrest ug mamahimo matud pa kining i-serve sa bisan kinsa man nga law enforcement agency kung dunay impormasyon sa kahimutangan ni Pastor Quiboloy ug laing lima pa. Sara.
Okay, daghang salamat, Argil Relator.